Ang malabong ilaw mula sa screen ng telepono ay nagpinta ng kakaibang liwanag sa mukha ni Aling Nena. Nasa kanyang ika-70s na siya, ngunit ang kanyang mga daliri ay nakakagulat na bihasa sa pag-swipe sa screen. Hindi ito laro, ito ay isang dating app. Isang notification ang biglang sumulpot. May bago kang match. Lumawak ang ngiti ni Aling Nena, ngunit agad itong napalitan ng isang munting pag-aalinlangan. Pinindot niya ang mute sa radyo kung saan umaalingawngaw ang isang lumang kundiman. Ang paghahanap ng pag-ibig sa edad niya ay hindi dapat marinig ng sino man, lalo na ng kanyang anak na si Elena.
Si Aling Nena, 72 taong gulang, ay matagal nang nabalo. 5 taon na siyang nakatira kasama ang kanyang anak na babaeng si Elena na siyang nangangalaga sa kanya. Mahal niya si Elena at alam niyang pananagutan ng kanyang anak ang pag-aalaga sa kanya, bunga ng kanilang malalim na ugnayan at utang na loob mula pa noong kabataan ni Elena. Gayunpaman, sa kabila ng pagmamahal at pag-aalaga ng kanyang pamilya, madalas niyang maramdaman ang pag-iisa at kalungkutan. Ang pakikisalamuha lamang sa kanyang anak at mga apo ay hindi sapat upang mapuno ang nawalang espasyo sa kanyang puso. Kamakailan, nabasa niya ang isang blog na nagsasabing hindi pa huli ang lahat para makahanap ng pag-ibig sa senior years. Naipakita rin sa telebisyon ang mga karakter na nakakatanda na nakakahanap ng romansa na nagpapakita na ang pag-ibig sa mas nakakatandang edad ay kumakatawan sa tunay na buhay. Nagbigay ito sa kanya ng lakas ng loob. Napansin din niya ang pagdami ng mga online dating apps para sa mga senior. Kung dati ay para sa mga kabataan ang mga apps tulad ng Tinder or Bumble, ngayon ay marami ng aplikasyon para sa lahat ng edad at maging ang mga may age requirements para sa mga senior. Saan ako magsisimula? Tanong niya sa sarili, habang tinitignan ang listahan ng mga inirekomendang apps. Napili niya ang Mingle 2 dahil nabanggit na ito ay isang libreng Filipino senior dating site. Ang ideya ng pakikipag-ugnayan sa mga kababayan na may posibleng katulad na karanasan at pananaw sa buhay ay nakapagbigay sa kanya ng kapanatagan. Sumali rin siya sa isang grupo ng suporta para sa mga senior, kung saan nakarinig siya ng mga kwento tungkol sa kahalagahan ng pag-ibig at romansa habang tumatanda. Natutunan niya na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa kaligayahan, kundi may pisikal na reaksyon din at maaaring magpabuti ng kalusugan, tulad ng pagpapalakas ng immune system, pagpapabuti ng tulog, at pagbabawas ng stress.
Pagkatapos gumawa ng profile, inilagay niya ang malinaw na larawan ng kanyang mukha at tapat at detalyadong paglalarawan sa kanyang sarili at mga layunin sa pakikipag-date. Nagulat siya sa dami ng mga gumagamit. May higit sa 177 milyong singles na higit sa 50 sa senior match lamang. Hindi pa kasama ang ibang apps. Napagtanto niya na kahit may learning curve sa teknolohiya, ang online dating ay nagbibigay ng maraming oportunidad. Mahalaga rin, ani ng kanyang nabasa, ang tiwala, katapatan at komunikasyon bilang pangunahing prioridad sa mga relasyon ng senior. Hindi na ang pisikal na anyo. Naging maingat si Aling Nena. Alam niya ang mga panganib tulad ng fake profiles at scammers sa mga mainstream apps. Kaya't bago makipagkita, nakipag-usap muna siya sa telepono at video chat. Ilang beses siyang nakipag-usap sa iba't ibang tao, ngunit walang spark. Hanggang isang gabi, nakita niya ang profile ni Mang Ray, 75 anyos, byudo at may hilig sa paghahalaman. Nagpalitan sila ng mensahe. Ang kanilang mga usapan ay natural at hindi napipilitan, tulad ng inilarawan ng Mingle 2. "Aling Nena, gusto kitang yayain magkape sa plaza bukas ng hapon," text ni Mang Ray. Bumilis ang tibok ng puso ni Aling Nena. Ang pakiramdam na ito ay hindi niya akalaing mararamdaman pa sa edad niya. Nais niya ang mga sinabi sa kanya sa isang video tungkol sa pabebe moves ng mga lolo't lola. Ang pagiging buhay at hindi nahihiya sa pagpapakita ng kaligayahan. Pero naroon pa rin ang takot. Baka sabihin nila, "Matanda na ako, nagpapapansin pa." O baka naman pag-usapan siya ng buong barangay. Ngunit ang kanyang pagnanais na muling ngumiti ng walang takot ay mas matindi. Kung ang pagmamahal ay malayang hangin, hindi mo kailangang sabihin kung gaano kaliwanag, pero nararamdaman mo ang liwanag nito. Naaalala niya mula sa binasa. Nagpasya siyang maging matapang ng hindi nasasaktan. "Sige, Mang Ray, kita tayo," reply niya. Kinabukasan, maaga siyang nagbihis. Nag-ayos siya ng buhok, nagsuot ng damit na paborito niya. Naroon si Elena, naghahanda ng almusal. "Ma, may lakad po kayo?" Tanong ni Elena. Hindi niya masabi agad. Ang pag-aalinlangan sa reaksyon ng kanyang pamilya ay isa sa mga issue sa SeniorRomance. Maraming anak ang maaaring mag-alala o makaramdam na pinapalitan ang kanilang namayapang magulang. Ngunit naisip niya ang payo. Siya ang ultimate authority sa kanyang sariling buhay pag-ibig.
"Makikipagkape lang ako sa isang kaibigan, anak," sabi niya sabay ngiti. "Ah, okay po," sagot ni Elena. Tila walang pake. Pero alam ni Aling Nena na nagtatago ang kanyang anak ng mga tanong. Sa plaza, nag-antay si Aling Nena. Nakita niya si Mang Ray, nakaupo sa bench, binabasa ang dyaryo. Nilapitan niya ito, malambing na salita ang nais niyang sabihin. "Mang Ray, ang saya ko ngayon, nakita kita," sabi niya, habang sinubukang maging rejection-proof. Napatingin si Mang Ray, ngumiti. "Aling Nena, kaya pala. Ang ganda ng araw ngayon dahil nandito ka." Nagkwentuhan sila ng matagal. Nagbahagi sila ng mga alaala, ng mga paboritong kanta, ng mga pangarap. Napansin ni Aling Nena kung paano siyang ngumiti, tumawa ng walang takot, at naramdaman ang kilig na hindi nasusukat sa edad. Si Mang Ray ay tila isang kapwa, isang bahagi ng kanyang sarili na matagal nang nawala. Naramdaman niya ang sustento at malasakit sa mga usapan nila. Naalala niya ang sinabi sa sources. "Old love, I think, is wiser, quieter, and, in its own way, absolutely as intense." Ito ang pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Sumapit ang dilim at kailangan na nilang umuwi. "Salamat sa kape, Aling Nena. Napakasarap ng kwentuhan natin," sabi ni Mang Ray. "Salamat din, Mang Ray. Ingatan mo ang sarili mo ha," sagot ni Aling Nena. Sinubukang maging matapat nang hindi sumusuko sa takot. "Balik ka bukas," dagdag niya. Parang bata na hindi makapaghintay na makita ka ulit. Ngumiti si Mang Ray. "Bukas din, Aling Nena, kung saan tayo dadalhin ng puso natin." Umuwi si Aling Nena na magaan ng pakiramdam. Ngunit sa kanyang pag-uwi, nagkaroon siya ng isang bagong pag-aalala. Paano niya sasabihin kay Elena ang kasiyahan na kanyang nadama? At higit sa lahat, paano niya ipapaliwanag ang patuloy na paglalakbay na magkasama na nais niya sa kanyang edad na 70 plus na hindi nangangailangan ng kasal, kundi isang matapat na pagmamahal? Ang tanong ay hindi na kung paano siya magiging masaya, kundi kung paano niya haharapin ang katotohanan na masaya na siya sa kasalukuyan. Ang kwento ni Aling Nena ay nagsisimula pa lang. Ang ngiti ni Mang Ray sa plaza ay nakaukit pa rin sa kanyang isipan, nagdudulot ng kilig na hindi nasusukat sa edad. Sa kanyang edad na 72, hindi niya inakalang mararamdaman pa niya ang ganitong init sa puso. Para kay Elena, ang pag-aalaga ay isang natural na bahagi ng buhay at isang pagkilala sa kaayusan ng lipunan.
Dahil sa ganitong malalim na ugnayan at tungkulin, ang pag-aalinlangan sa reaksyon ng kanyang pamilya ay isa sa mga isyu sa SeniorRomance. Maraming anak ang maaaring mag-alala o makaramdam na pinapalitan ng kanilang namayapang magulang. Sa kwento ni Aling Nena, natatakot siyang baka pag-usapan siya ng buong barangay o sabihin nila, "Matanda na ako, nagpapapansin pa." Isang umaga, habang nag-aalmusal, sinubukan ni Aling Nena na magsimula ng paunti-unti. "Anak, ang ganda ng araw mo yun, no?" Sabi niya kay Elena na abala sa paghuhugas ng pinggan. "Parang may kakaibang saya." Sinubukan niyang maging gentle approach, tulad ng payo sa video tungkol sa pabebe moves. Walang kahilingan, walang expectation. Pasa lang ng saya. Sagot ni Elena, hindi lumilingon. "Mabuti po kung masaya kayo." Naramdaman ni Aling Nena ang lamig sa sagot. Hindi niya masabi ng, "Ang saya ko ngayon, nakita kita," na ninais niyang sabihin kay Mang Ray. Ang payo na siya ang ultimate authority sa kanyang sariling buhay pag-ibig ay malakas sa kanyang isipan. Ngunit ang pag-aalala sa kanyang anak ay mas matindi. Ang kanyang pagnanais na muling ngumiti ng walang takot ay nanatili. Ngunit ang takot na mapuna ay naroon din. Sa sumunod na mga araw, patuloy ang pag-uusap nina Aling Nena at Mang Ray sa text. Nagbahagi si Mang Ray ng mga kwento tungkol sa kanyang paghahalaman at si Aling Nena naman ay nagkwento tungkol sa kanyang mga apo. Ang kanilang mga usapan ay natural at hindi napipilitan. Ramdam ni Aling Nena na si Mang Ray ay tila isang kapwa, isang bahagi ng kanyang sarili na matagal nang nawala. Ito ang sustento at malasakit na naramdaman niya sa kanilang usapan. Naisip niya ang sinabi sa mga source na ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa kaligayahan, kundi may pisikal na reaksyon din at maaaring magpabuti ng kalusugan, tulad ng pagpapalakas ng immune system, pagpapabuti ng tulog, at pagbabawas ng stress. Naramdaman niya ang pagbabagong ito sa sarili. Isang hapon, nakita ni Elena si Aling Nena na nakangiti habang tinitignan ang kanyang telepono. "May nagpapasaya po sa inyo, ma?" Tanong ni Elena, sa tono na may halong pagtataka. Napakagat-labi si Aling Nena. Ito na ba ang pagkakataon? Naisip niya ang payo na maging matapang nang hindi nasasaktan at ang ideya ng rejection-proof na paggalaw. Ang pagiging bukas at madalas na pakikipag-usap ay nagiging daan para maintindihan ang saloobin ng bawat isa.
"Nakikipag-chat lang ako, anak, may bagong kaibigan." Sagot niya, sinubukang maging kaswal. "Kaibigan?" Tanong ni Elena, at sa wakas ay humarap sa kanya. May bakas ng pag-aalinlangan sa mukha nito. Naisip ni Aling Nena ang saliksik na nagsasabing ang mga matatandang ina ay kadalasang nasa bahay at ang nangangalagang anak ang kadalasang tanging nakakasalamuha, kaya't natural lamang na maging sentro ng atensyon ang anak. "Oo anak, nag-online dating ako." Diretsyong sabi ni Aling Nena, sinisikap na magpakita ng sarili ng walang pag-aalinlangan. Nagulat si Elena. "Online dating? Ma, sa edad niyo po, hindi naman po ito Tinder para sa mga kabataan." Ang online dating apps ay madalas na nauugnay sa mga nakababatang henerasyon. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ginagamit din ito ng mga nakatatanda at nagkakaroon din ng swerte sa paghahanap ng kapareha. May mga app na bukas sa lahat ng edad at mayroon ding may age requirements. Maraming senior dating sites ang available ngayon. Mayroon na rin para sa mga senior anak, paliwanag ni Aling Nena. Libre nga yung isa, Mingle 2, para sa mga Filipino senior singles. Maraming singles doon na mahigit 50 ang edad. Pero ma, paano po kung iba po ang iniisip ng mga tao? Ang pag-uusapan ng buong barangay ay isang tunay na pag-aalinlangan sa kulturang Pilipino.
"Hindi ko na kailangang magtago, anak," sabi ni Aling Nena. Matatag ang boses. "Ang alam ko lang, masaya ako at iyon ang importante." Naramdaman niya ang lakas na dulot ng armor ng pagiging totoo na inilarawan sa Pabebe Moves. Hindi ka kailangang magtago, kundi para hindi ka mabasa ng mga negatibong komento. "Sino po ba yan, ma?" Tanong ni Elena. Medyo lumambot ang tono. "Baka naman scammer yan." Ang panganib tulad ng fake profiles at scammers ay totoo sa mga mainstream apps. "Nag-video call kami, anak, at nakipag-usap sa telepono. Maingat ako," paliwanag ni Aling Nena. "Si Mang Ray siya. Byudo, mahilig magtanim." Natahimik si Elena. Ang relasyon ng ina at anak ay masalimuot. Ang anak ay inuunasahang nandyan agad upang tumugon at magbigay serbisyo sa ina, at pangunahing may responsibilidad na siguraduhin ang mabuting kalusugan at kapakanan ng ina habang sila ay magkapisan. Ang pagkuha ng isang bagong tao sa kanilang buhay ay maaaring magdulot ng pagbabago sa dinamikong ito at ang pag-aalala ni Elena ay nag-uugat sa kanyang pananagutan. Bagaman matiwasay ang relasyon ng magkatambal sa pangkalahatan, may mga panahon ng hindi pagkakaunawaan.
"Ma, kung saan po kayo masaya," sabi ni Elena. Ngunit may bahid pa rin ng pag-aalala sa kanyang tinig. Hindi pa rin ito ang buong pagtanggap. Ngunit isang hakbang ito. Naramdaman ni Aling Nena na ang pagiging bukas at tapat ay mahalaga upang maiwasan ang hindi pagkakasundo. Alam niyang hindi agad-agad magiging madali, ngunit ang kanyang pagnanais na muling ngumiti ng walang takot ay mas matindi kaysa sa kanyang pag-aalinlangan. Ang kwento ni Aling Nena ay nagsisimula pa lang sa pagtuklas ng pagmamahal na walang hinihinging kapalit at ang paglalakbay na magkasama na hindi nangangailangan ng kasal, kundi isang matapat na pagmamahal sa kanyang edad na 70 plus. Ang tanong ay hindi na kung paano siya magiging masaya, kundi kung paano niya haharapin ang katotohanan na masaya na siya sa kasalukuyan, kasama ang kanyang pamilya at ang bagong pag-ibig na kanyang natagpuan. Ang pagpapatuloy ng kwento ni Aling Nena ay sumasalamin sa tunay na karanasan ng maraming nakatatanda sa paghahanap ng pag-ibig sa kanilang senior years at ang masalimuot na ugnayan nila sa kanilang mga anak, lalo na sa konteksto ng kulturang Pilipino. Narito ang ilang mahahalagang punto mula sa kwento at sa mga pinagmumulan. Ang paghahanap ng pag-ibig ay walang pinipiling edad. Tulad ng nararanasan ni Aling Nena, totoo na hindi kailanman huli ang lahat para makahanap ng pag-ibig kung ikaw ay isang senior. Maraming nakatatanda ang naghahanap ng kapareha, emosyonal na suporta, at pagmamahal sa kanilang edad. Ang pag-ibig at romansa sa edad 60, 70 at pataas ay maaaring mas malalim at mas matindi kaysa sa pagmamahal sa kabataan. Ito ay maaaring magdulot ng pisikal na reaksyon na nakakatulong sa kalusugan tulad ng pagpapalakas ng immune system, pagpapabuti ng tulog, at pagbabawas ng stress. Ang pag-iisip pa lang tungkol sa minamahal ay makakatulong na mabawasan ang stress at negatibong damdamin. Online dating para sa mga senior. Ang paggamit ni Aling Nena ng online dating ay sumasalamin sa lumalaking bilang ng mga senior na gumagamit nito. May mga mainstream dating apps tulad ng Tinder, Bumble at Hinge na ginagamit at nagtatagumpay din ang mga nakatatanda. Mayroon ding mga dating site na eksklusibo para sa mga senior, 50 pataas, tulad ng Silver Singles at Senior Match. Ang Mingle 2 na binanggit sa kwento ay isang libreng online dating site para sa mga Filipino senior singles na nagbibigay daan sa mga user na makipag-usap ng walang bayad at magkaroon ng malawak na pagpipilian ng mga potensyal na kapareha. Nagbibigay ito ng low-pressure online dating experience.
Mahalagang mag-ingat sa mga fake profile at scammers na umiiral sa mainstream apps. Ang pagpili ng isang app sa simula at paggawa ng profile na may kalidad na larawan at detalyadong paglalarawan ay inirerekomenda. Mahalaga rin ang pakikipag-usap sa telepono o video chat bago makipagkita para sa kaligtasan. Hamon sa SeniorRomance. Bagamat may mga benepisyo, may mga hamon din ng online dating at paghahanap ng pag-ibig sa mas huling yugto ng buhay. Pag-aalinlangan sa teknolohiya ay maaaring maging hadlang. Pag-aalala sa reaksyon ng pamilya. Ang anak ni Aling Nena na si Elena ay nagpakita ng pag-aalinlangan. Karaniwan sa mga anak na mag-alala o makaramdam na pinapalitan ang kanilang namayapang magulang. Maaaring maging masyadong kritikal ang pamilya. Ang takot na pag-usapan ng buong barangay ay isang tunay na pag-aalinlangan sa kulturang Pilipino. Gayunpaman, binibigyang diin ng mga eksperto na ang senior ang ultimate authority sa sarili nilang buhay pag-ibig. Ang relasyon ng ina at nangangalagang anak sa kulturang Pilipino. Ang pag-aalaga ni Elena kay Aling Nena ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng ina at nangangalagang anak na babae sa Pilipinas. Sa kulturang Pilipino, ang mga anak ang pangunahing inaasahang mangangalaga sa kanilang matatandang magulang. Ang relasyon na ito ay madalas na matiwasay at batay sa pagtanaw ng utang na loob at pananagutan ng anak sa ina at sa lipunan. Ang mga anak, lalo na ang mga babae, ay madalas ang naaatasan mangalaga sa magulang. Para sa mga ina, ang pag-aalaga ng anak ay isang tropeyo at kagalakan at nababawasan ang kalungkutan sa pag-iisa, lalo na kung balo. Ang mga matatandang ina ay kadalasang nasa bahay at ang nangangalagang anak ang kadalasang tanging nakakasalamuha. Ito ay maaaring magdulot ng mas matinding pagtutok ng ina sa anak na minsan ay may bahid ng pagkadismaya o hinaing. Mahalaga ang pagiging bukas at tapat sa komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa panig ng anak, mahalaga ang pagpaparaya at pang-unawa sa pagiging sensitibo ng ina sa pagtanda. Ang kapwa na konsepto ay nagpapaliwanag sa malalim na samahan kung saan ang bawat isa ay tinitignan bilang bahagi ng sarili. Ang pagmamalasakit sa isa't isa ay nagiging kaluguran ng sarili. Mga pa-baby moves sa SeniorRomance. Ang kwento ay nagpakita ng pa-baby moves bilang paraan ng pagpapahayag ng kagalakan at pagmamahal. Ito ay tungkol sa pagiging buhay at hindi nahihiya, anuman ang edad.
Kabilang dito ang simpleng pagbati, pagpuri, at pagpapakita ng pagmamahal ng malambing at walang malaking kahilingan. Ang ideya ng rejection-proof na paggalaw ay nagpapahiwatig ng pagiging matapang ng hindi nasasaktan sa pamamagitan ng paggawa ng bagay para sa sarili at pagbabahagi ng saya. Ang armor ng pagiging totoo ay nagpapahintulot na ipakita ang sarili at ang kaligayahan kahit pa may mga mata na nanonood o nag-iisip ng masama. Ang paglalakbay ni Aling Nena ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng bagong pag-ibig, kundi pati na rin sa pagtanggap sa kanyang sariling kaligayahan at kung paano ito maisasama sa kanyang pamilya at sa kanyang buhay, nang may lakas ng puso at walang takot sa sasabihin ng iba. At sa huling kabanata ng kwento ni Aling Nena, matututunan natin ang isa sa pinakamahalagang aral: ang pag-ibig at kaligayahan ay walang expiration date. Ang kwento niya ay paalala na ang paghahanap ng kapareha, emosyonal na suporta, at pagmamahal ay natural at mahalaga sa anumang yugto ng buhay. Tulad ni Aling Nena, maraming senior ang natuklasan ang kagandahan ng online dating para makahanap ng koneksyon, kahit pa mayroong mga hamon tulad ng pag-aalinlangan sa teknolohiya o pag-aalala sa reaksyon ng pamilya. Ang hamon ni Aling Nena ay hindi lamang sa paghahanap ng bagong pag-ibig, kundi pati na rin sa pagtanggap sa sariling kaligayahan at pagkilos ng may lakas ng puso kahit pa may mga matang nakatingin o naghuhusga. Ang kwento ay nagpapakita na ang tapat at bukas na komunikasyon sa pamilya ay susi sa pag-unawa at pagpapatibay ng mga ugnayan na binibigyang diin ng konsepto ng kapwa kung saan ang bawat isa ay tinitignan bilang bahagi ng sarili. Ang pagtanggap sa pagtanda ng may galak at kilig ay hindi pagtatapos ng kabataan, kundi simula ng pagiging buo at malaya. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng kilig o magkaroon ng pagnanais na magpakita ng saya, tandaan ang aral ni Aling Nena, huwag kang mahiyang maging pabebe dahil ang pagiging buhay at pagmamahal ay hindi nasusukat sa edad, kundi sa lakas ng puso. Sa isa't isa ay nagiging kaluguran ng sarili.
Mga pabebe moves sa SeniorRomance. Ang kwento ay nagpakita ng pabebe moves bilang paraan ng pagpapahayag ng kagalakan at pagmamahal. Ito ay tungkol sa pagiging buhay at hindi nahihiya, anuman ang edad. Kabilang dito ang simpleng pagbati, pagpuri, at pagpapakita ng pagmamahal ng malambing at walang malaking kahilingan. Ang ideya ng rejection-proof na paggalaw ay nagpapahiwatig ng pagiging matapang ng hindi nasasaktan sa pamamagitan ng paggawa ng bagay para sa sarili at pagbabahagi ng saya. Ang armor ng pagiging totoo ay nagpapahintulot na ipakita ang sarili at ang kaligayahan kahit pa may mga mata na nanonood o nag-iisip ng masama. Ang paglalakbay ni Aling Nena ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng bagong pag-ibig, kundi pati na rin sa pagtanggap sa kanyang sariling kaligayahan at kung paano ito maisasama sa kanyang pamilya at sa kanyang buhay, nang may lakas ng puso at walang takot sa sasabihin ng iba. At sa huling kabanata ng kwento ni Aling Nena, matututunan natin ang isa sa pinakamahalagang aral: ang pag-ibig at kaligayahan ay walang expiration date. Ang kwento niya ay paalala na ang paghahanap ng kapareha, emosyonal na suporta, at pagmamahal ay natural at mahalaga sa anumang yugto ng buhay. Tulad ni Aling Nena, maraming senior ang natuklasan ang kagandahan ng online dating para makahanap ng koneksyon, kahit pa mayroong mga hamon tulad ng pag-aalinlangan sa teknolohiya o pag-aalala sa reaksyon ng pamilya. Ang hamon ni Aling Nena ay hindi lamang sa paghahanap ng bagong pag-ibig, kundi pati na rin sa pagtanggap sa sariling kaligayahan at pagkilos ng may lakas ng puso kahit pa may mga matang nakatingin o naghuhusga. Ang kwento ay nagpapakita na ang tapat at bukas na komunikasyon sa pamilya ay susi sa pag-unawa at pagpapatibay ng mga ugnayan na binibigyang diin ng konsepto ng kapwa kung saan ang bawat isa ay tinitignan bilang bahagi ng sarili. Ang pagtanggap sa pagtanda ng may galak at kilig ay hindi pagtatapos ng kabataan kundi simula ng pagiging buo at malaya. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng kilig o magkaroon ng pagnanais na magpakita ng saya, tandaan ang aral ni Aling Nena, huwag kang mahiyang maging pabebe dahil ang pagiging buhay at pagmamahal ay hindi nasusukat sa edad, kundi sa lakas ng puso.